Nag-harvest, tag-flex ang hinarvest, no uli, then tagluto dayon. O di ba, dyan mo panihapon. Hi everyone, Majon Alo sa tanan and welcome back to my channel. So for today's video is mag-farm to table sab kita since bayatong na may nagsige bunga sa amo mga tinanom, amo na ito balik-balik ang gihapon ng video. So for the fourth time, nag-harvest sab kami ng bayatong. But at this time, grabe kahamok ani sa bunga at ang iban gani nagkaguyang na. So, ang nangaguyang ako lang ibilin as seedling. Parang sobra magani isa-isa kabugkutan. So kung, kung hamok pa ini sa punuan, grabe siguro na bunga. So makabaligya pa ako ng, ng iban. Since kay experimental lamang isa diri na area kung gana ba isa pagkatubo. So gana ba diri na area na lupa tamnan. So next time, kay diri pa may nagsunod na mga seedling na naguyang na amo na kaya ako isunod pagtanom. So ini na breed na mga sitaw, gana gud ba sa malapok na lupa itanom kay gana isa pagkatubo. Kay dito sa una tagtamnan namin sa may batuhon tsaka ang tinubo ang tabang. So ako ani uli na ako hinarvest na mga bayatong. Kay balikon ko pa na ako tripod sa cellphone sa nang John sa ako dahil na pantusok na kanatanan ng nagsunod ng mga bayatong. O di ba tag-flex mo dyan mga na-harvest na mga bunga. So kay may mga balik na sanga ng plakata, amo na kaya ako ibutang na kanatanan ng na bayatong. Kay may ako tanan na bayatong na nagsunod na Bisaya ina breed kay mugbo man niya pero mabunga man kuno ini sa way artist sa lupa.
Kay di ba mapatay man ini ato tagkuhaan ko man ang mga bunga. So at least jo ay nagsunod. Tapos amo ni mga nangaguyang niya ng mga bunga na ako maapsi pag-harvest. So since kay nangaguyang naman si Ja, amo na kay nihimo ng seedlings, di ba? Kuno na ba sa kabok. So kakitagas man ini, grabe ini na magsunod ng mga kapunan.
Tapos nagtanong makasaba ko ng mga kangkong kay since dyan may ako pinalit ng mga paso, at least sa paso, pwede balin-balin kay ato na ako mga previous na tinanom ng mga kangkong nalata kay sige uyan ba dyan. So at least kuman, bahala magpahiuyan, at least inin sa paso, pwede naman ako ibalhin isilong, di ba? Tagbutangan ko gud ng cow manure kay para tambok ija tubo. Tapos madyo gani kay may mga kangkong pa dito sa bayay, dito sa pikas. At least di ako mahitanom kay andin nga lata way nabilin tabang. So gana na gusto itanom sa paso kay pwede rin may balhin-balhin kung magpahiuyan. Tapos pwede sa ako display sa hagdan kay para gana sa lantawan may display, di ba? O di ba napusan gyapon ako paso na tag dose. Ato pa may nabili ng mga napuyo ka buok ako tan at ako sa tugyap tamnan ng lain na tanom. Tapos nabutang na ako sa nan liquid fertilizer medyo na lamang tambo-tambo. Since kay human naman ako sa i-plaster sa hagdanan kay para ang pagtubo niya display display gihapon, di ba? Tapos pag muuyan dali ra isilong. O di ba gana lang taon sa Angeli. So kay human naman ako ng harvest na nagtanom ng mga kangkong, muli na bagan ako kay ako nilutuon. Di ba kagana sa view? So kung mapadayon na ang suga, mata- makatanom na kami din ang kahamok na mga gulay-gulay kay kasay na lupa ko dili tamnan, di ba? So pag-abot na ako sa bahay nang wala ako mga ingredients na ako gamiton since magsigang ako ng uyang kay di ba ang, ang sinigang magamit man ng bayatong, so mahamok ko ni bayatong, kuha na ako magamay kay ang iban ako sabi adobo.
Madyo gani kay may nakasurvive pa na mga kangkong diri sa bayay at kaya dito sa bukid lata man gajud tanan. So ato na dayon hiwa-hiwaon an bayatong into mga size niya na normal sa mga nilutuan, di ba? So gabi ya ako ma-expect na inin ini na isa ka bugkot na bayatong arang kahamok, puro hapit mapunuan kaya. So sakto an katong an one-fourth ako gamiton sa sinigang. Kay tag-as man ba tuod ini og sa arang kahamok. So after pagkahiwa na niya na into kuan, niya normal size sa pagkaluto, ato gajud sa hugasan, di ba? Tapos an kangkong ato sab ini guntingon kay jay ba ini part ng mga guyang. Gamay man tana ini ako nakutlo na mga kangkong sa sa isa ka punan. Paggunting niya kay nuhamok man. So kung gabi ato kahamok mga kangkong, makaluto na gajud kita ng isa ka lutuan na adobong kangkong. So kay since pa mamumunga nato bag-ong tinanom na mga ok na talong, kay atong primero namo tinanom na mga talong, nangamatay na man gajud adto kay uyan man. So magpalit na kita sa tindahan. Kana tana ato kung tina- gikan sa tinanom no kay harvest man harvest man gihapon ang, ang labanan. Tapos yami amo ano pa napili ngayon nasagol diya sa sinigang dyan puti gani uh, radish kay di ba sa una may radish man namo ay nayaan na yun ang maabte kay uyan man. So expected lataan na ito. Tapos diyan man siya mo bango siling okay lang ini siling kay dali lang mo tubo. Susunod na pag continue na ng suga. So kay ang sinigang niya ako unahon pagluto kay ang baboy na tag isagol na ako sa adobong sitaw is gahi pa man. So sakto muhutok ato human na an luto ng sinigang. So kay lagi sa ako ng ang sinigang nako, tagbabad man akong karne sa tubig kay para mo dali lang muhutok pagka pagka human ako gisa siya na ng sunod. So kay di makaya sa kaya ang sabaw, ibalhin ako sa lain na kaldero kay para ang sabaw di magkaus. Gana tana ini kung fresh tanan gamito no, kaso ang talong di ba kung fresh kay since pa namungan amo talong namo tinanom pa man. So sa, sa sunod na siguro. So after na ako i-set aside din yung sinigang, mag maghiwa na ako pagsugod ng jaman na gamito na nako sa adobong sitaw. Adobo na magsilami na pagkaluto sa sitaw kay tag-research na ako imilain adobo man gud yun. Pati ako nakitaan ko ang torta, hiwa-hiwa ng pino ay na kalain sa. Ang ako yung pinakita is una pa dyan isa na sitaw na curry, curry sitaw. Oo, curry, curry. Kay bagay pa nakita na curry kay ako pa nakita na curry na gulay is lan sa India na mga recipe. Kalisod ba hiwaon ini gikan pa na frozen na mga karne pero laban na ini kay tuhutok naman sa. Since kay ina naman gazoy lami isagol sa adobo na sitaw, sugaan na ka nato while frozen paggamay. So anyway, pagkahuman ako hiwa, tagisa-gisa ko na ang mga jaman na gamit sa adobo. So ibutang dayon and bayatong tas bahala na ka magtimpla na medyo gusto. So ako ini kay adobo may taghamok na ako ng, ng oyster sauce kay para sweet and sour. Tapos konting mekos-mekos din, luto na dayon. Tapos mangaon na. Pero bago mangaon, sandokon anay, di ba?
Yan ako mapakita ang pag-video na nangaon kay ginuki ba na open and play. Tabang ng hingag ng agi. But anyway, laban na dyan, importante, joy video, di ba? So kay luto naman, mangaon na kami ha. So di na ako taman ha. Thanks for watching. See you on my next video. Bye-bye!